Ay, bigat. Baka may ginto sa loob to ah. Okay. Wow. Baka merong isang milyon to.
Wala po.
Laman.
Wala po, sir.
Sige, pakibasa mo ito.
Okay. Idol, ang nagso eh, sa ating solian ng bayan, uh, yung wallet na yan, Idol, ay naglalaman ng twelve thousand three hundred twenty-seven
Sabi ko na nga ba eh. Malaki oh. Ma- ma- malaking pera, twelve thousand.
two Singaporean dollars and two Hong Kong dollars at saka two U S dollars.
Tapos,
Mhm.
Ang nagsoli ay si Mister Jackson Atole, Grab driver. Ang plate number ay A A O two zero nine nine at ang may-ari niyan ay si Miss Jerosa Lim.
ayun, bigay na kay Ma'am Jerosa.
Opo.
Ay, mabigat nga.
Baka sabi sa'yo eh, bigat eh.
Yeah, thank you.
Ma'am, pakibuksan lang po yung wallet.
Yep, ako pa.
At, ayun, bilangin niyo po yung laman.
Oh. Oh.
O F W kay ma'am?
Ay, hindi po.
Ah, okay.
Yeah.
Sige, bilangin niyo ma'am.
Lahat po?
Sige po, bilangin niyo po sa harap ni sir.
Okay.
Kasi pag kulang yan, mag-abono yung mga staff ko.
<laughs> One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, five, seven, eight, nine, ten, twelve, thirteen, one hundred, two hundred.
Yan, binibilang ni Ma'am Jerosa. Nanonood si Mister Jackson, ang Atole, ang ating Grab driver. Palakpakan natin ang ating Grab driver. A A O two zero nine nine. Ayan. Up to the last centavo.
Hindi ko na po kasi masyadong maalala pero tama naman po lahat.
Tama.
Yes po.
Pati yung dollars, ma'am, nandyan.
I think so. Yeah, okay po. Sige.
Ayun.
Andito po lahat. Yes.
Okay. Kompleto, madam.
Opo.
Ayan.
Okay.
Ma'am, yung katabi ninyo, yung ating bayani, pakipasalamatan po.
Yes po. Opo. Yeah, kuya, marami pong salamat sa pag-surrender ng wallet and lahat po, pati yung cash and everything.
Hindi, okey lang ma'am. Okey lang po.
Yeah.
Ano kayo, ma'am? Anong work nyo?
Ah, sa re- recruitment po.
Sir,
Sa ho, ho- ah, home base po ako, kuya.
home base.
Opo.
Okay.
Yes.
Kala ko kasi kanina si ma'am, uh, O F W.
Mhm.
Mm-hmm.
Ay, hindi po. Actually, ah, ah, sa Grab drive, ah, sa Grab po ko, ko po nawala yung wallet. Tapos nakuha niya po. So, yeah.
Ayun. Ayun. Sir, oh, nagpasalamat sa iyo si Ma'am Jerosa. Kami naman po ay magpapasalamat sa iyo, sir.
Mhm.
Sa pamamagitan ng A T C, ibigay nitong one thousand pesos cash reward kay Sir Jackson.
Yes. Mhm. Opo.
Sir, labas mo para makita ng A T C. Nanonood sa ating, ating sponsor.
Ah, okay.
Pakita.
Salamat po sa inyo, sir.
Yan. Pakita sa taas nyo.
Thank you po.
Pakita, makita ng A T C. one thousand pesos cash reward galing sa A T C Healthcare
Ah.
Yan po.
Corporation yan.
Mm.
Ano pang?
Plus, Idol, uh, one thousand five hundred worth of A T C products, car mount holder from Cellboy, Kumeya three Q, siguradong quality, quantity, at quick cook, masarap talaga, and Payless Car Care Center, part of P P C Asia Corporation.
At kailan babalik si sir?
Batch seventy-one, Idol, February twenty-eight.
February twenty-eight, sir, babalik ka rito. Meron kang medalya, plaque, at napakaraming
Opo.
Ay, talaga?
regalo, cash, kasama pa dyan. Matitibi ka sa news, tapos dito live, Facebook, YouTube. Sisikat ka, sir. Bayani ka pa.
<chuckles> Salamat po sa inyo, sir.
Di ba?
Yes.
Mm-hmm.
Ayun. Palakpakan natin silang dalawa. Palakpakan natin muna, una-una, yung ating bayani, si Sir Jackson B. Atole. Palakpakan natin din si Ma'am Jerosa Lim sa pagpunta niya rito.
Thank you.
Okay. Sir Jackson, Ma'am Jerosa, mabuhay kayong dalawa.
Yes po. Salamat po.
Salamat din, ma'am.
Okay.
Okey lang po sa ano, sa tiwala, ma'am.
Thank you so much, kuya. Salamat po sa
<laughs>
Okay.
pag-surrender.
Ayun.
Yes.
Sasakay pa na ulit kayo sa kanya.
Of course. Kinuha ko na po yung number.
Oh, di ba? Ayun.
Should I give reward?
Oh, may gusto nga ibigay.
Sige po, thank you po.
Sige, pakita natin on air.
Ay, okey lang po. Bibigay po ako ng one thousand.
Ah, ayan, pakita, pakita natin.
Ito po, kuya. Ay, kuya, marami pong
Sige. Palakpakan natin si ma'am.
May pang-burger.
salamat. Pasensya. Okey lang po ba?
Oh. Okay na okay yan, ma'am. Sobra pa sa okay.
Ibigay. Yeah.
Salamat po ulit, salamat.
Ah, sige po.
Yan.
Maraming salamat.
Marami. <laughs>
Oh. Palakpakan natin ulit si Ma'am Jerosa.
Yeah.
Yan.
Malaking tulong po sa akin, sir.
Yes.
Oh.
Oh.
Okey po.
Alam mo, sir, kahanga-hanga po itong ginawa nyo ngayon.
Mhm. Oo nga po eh.
Dahil malaking pera po yan na isinuli nyo kay Ma'am uh, Jerosa.
Yes.
Opo.
At ikaw ay may pagmamalaki ng Grab. Ang mga katulad mo, kailangan na kailangan ng Grab.
Oo.
Di ba? Sige, sir. Kami po ay mag-aantay sa inyo sa February twenty-eight. Sana po magsama kayo ng family members para mag-witness doon po sa parangalan. Mabuhay.
Sige po, okey po.
Mhm, 'yan.
Mabuhay kayo. At Ma'am uh, Jerosa, mabuhay ka, madam. Sir, ingat po.
Yes po.
God bless. Thank you.
Thank you so much.
Okay.
Sige, sir.
Okey.